Guys, happy Saturday sa inyong lahat. After ng masayang Holi Holi kahapon, so eto tayo ngayon. Nagpapatubig tayo sa ating lupa, palayan, para kaninang umaga pa yan nakabukas ang aming motor. <clears throat> Kasi pag natubigan na to, yan, papatraktor. Tapos magtatanim na ng palay kasi doon sa kabila, yung isang kata doon sa kabila, natamnan na yun ng palay bago pa mag-holi-holi. So, eto. Tapos yung sa likod nila ama, magsasabay. As usual guys, alam nyo naman, nagsasabay palagi yung pagtatanim kasi nga kami yung nabili ng palay, tapos sina ama yung magpapatubo, ganan. So, ayan, marami ng tubig dito. Hinarangan to ni Asis. Hinarangan niya kasi napunta na dyan yung tubig, oh. So, hanggang dun dapat sa dulo, dapat mapupuno siya hanggang sa dulo para madali siyang matraktor at madurog ng pagkapino-pino yung ating lupa. Walang nagtatrabaho dito kasi nga holi-holi, baka bukas sila magbabalik trabaho. At ako ay busy-busy naglinis ng bahay. Ay nako. First time kong mabasagan ng itlog sa ulo kagabi. Ay, ay, ang baho, ang lansa. <laughs> Binasagan ako ng itlog kagabi kaya yung video ko yung huli, yung nag-aagaw ay yung ano, yung sa anong tawag doon? Yung kuhanan ng pato, yung kukunin nila yung pato. <clears throat> Medyo magulo yung video ko nung bandang sa babae ang naglalaro. Paano ibinasagan ako ng itlog. Kaya hindi ko natapos yung video ko. Kasi kailangan kong umuwi at mag-shower kasi ang lansa talaga ng itlog. Sabi ko kay Asis, dapat hindi ganyan ang laro kasi sayang talaga yung itlog, guys. Ang daming nabasag na itlog kagabi, pinagbabasag nila sa ulo eh. <clears throat> Pero sabi ni Asis, ganun daw talaga. Parang hindi kompleto ang holi-holi kapag hindi sila nagbasagan ng itlog. At nagbasaan nga sila. Yung dinala naming may hindi ko nakuhanan ng video. Hindi na rin siguro nakuhanan ni Sanjip. Kasi kahapon na nagpalaro kami, si Sanjip ang ano, si Sanjip ang nakabantay dito sa video. Yung sa last part nung laro natin after nung candy, meron kaming, alam niyo yung maliliit na balloon? Tapos may tubig, yung ibabato mo after. Ayun, nagbatuhan sila ng maliliit na balloon. Tapos may mga bata na basang-basa kasi yung buong tubig na nakalagay sa timba. Ibinuhos ba naman ni Banja sa mga batang naglalaro.
Ay, saya naman ng Holi-Holi. Bawi-bawi. Kasi talaga last year walang Holi-Holi. Pasaway na tong alaga ko. Abay, marunong nang lumabas ng bahay. Marunong nang lumabas ng bahay. Tingnan nyo. Gagawin. Na? Pasaway ka talaga, ah? Iba na, kakaiba na talaga mga bata ngayon eh. Ang galing nilang mag-experiment. Tignan nyo, tingnan nyo. Tingnan nyo kung gaano siya kagaling bumaba. Oh, ano? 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 Ha? Ha? Inuuna mo yung puwit mo? Madumi nga, madumi. Kasi dito natutulog. Pasok, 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 pasok. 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 Uy. Pasok. Stand up. Stand up, stand up, stand up. Pasok, pasok dun, pasok. Pasok. Akyat. Akyat. <laughs> Umakyat ka doon. Umakyat ka doon. Masyado ka, ah. Marunong ka nang bumaba, ha? Marunong nang bumaba ang bata, oy. <laughs> Doon ka. Mahulog nga. Muntikan ka na. Tignan mo, oh, kung hindi puwit ang inuuna niya, yung paa niya uunahin niya.
Hello.
Mahulog!
Mommy, my bag is broken.
Hi guys, paalis ako. Bali, grand opening ngayon ni Rose sa kanyang bagong shop. So, pupuntahan natin. Nag-invite siya. Nung Friday, ano, parang may open din siya nung Friday. Kaso nagkataon kasi Friday holy. Kaya soft opening yata nila ngayon yung grand open talaga ng ano, ng shop. Kaya pupunta ako lang saglit para magpakita lang ba. At nag-invite yung isa. Kaya po, nandito na kami sa shop ni Rose. Mga laruan ng pangbata, babae, lalaki, at mga damit pangbatang lalaki, at mga batang babae. At meron din silang ganito, at meron silang bilihan ng shake-shake.
Kasi wala naman ako binili mo. Ay, wala pala akong binili. Ay, yung ano pala.
Ayan sila.
Cash ka?
Kabili ako ng para kay Asher at Tonton. Kami paalis na. Hindi kami magtatagal dito, guys. Alis din kami. Busy-busy sila, oh.
Hi! Libo-libo, oh, libo-libo. Wow!
Nanginginig ang pera, sana all.
Pahingi naman, sana all.
Ate, nanginginig ako, ilabas yung pera ko.
Sana all.
Huling pera ko na to, te.
Hindi ba
Ate, tingnan mo, naghahanda na ng panukain.
You can go from Narayan Ghat.
Iba nga nabibigyan eh. Ora, there is. Eh, okay, no problem.
Really?
How long it will take? It maybe it will go Ora, ay, you said ay.
Very fast from here.
Oo, yan.
Yeah.
1 to 5.
Meron din silang shake-shake.
Cobra.
Even us.
1, 2, 3, 4, 5.
Even us.
New shop ni Rose. Meron siyang pagkakaabalahan na business. Bilis namin, guys. Nandito na kami sa bahay. Ang lapit lang pala namin. Kapag dito kami dumaan sa may Shivali Chowk, ang lapit lang namin kay Rose. Yung sa shop nila Rose, ang lapit. So, ito yung nabili ko kay Asher, terno. At ito yung short. Yan. Oh. O, di ba? Nakabili ako ng para kay Asher. At ito yung para kay Tonton. Ito yung ipapasuot ko sa kanya sa kanyang birthday. Kasi may partner naman siya dyan. May mga pants si Tonton, di ba? So, ito na lang ipapartner ko sa kanya. Ang cute. Sakto kay Tonton eh, oh. <laughs> Para medyo formal siya sa kanyang birthday. Tapos yon, sapatusan na lang natin siya sa kanyang birthday. At saka, ano naman, ang celebration naman dito sa hapon kasi. Kakaibang mga Nepali mag-celebrate sa hapon ng ano, sa hapon ang birthday sa after school. Kasi hindi ako pwede mag-celebrate ng Saturday. Gawa ng si Asher ay UKG, mas mauna ang exam nila kaysa yung mga nasa LKG at saka nursery. Kasi ang schedule ng exam nila ay dapat March 30 to April 4. Pero dahil nga graduating si Asher, kasi ano siya, graduate si Asher sa Montessori, kaya mas maaga yung exam nila. So, 10 sa Nepali calendar. 10 to 15 sa Nepali calendar. So, hindi ako pwede mag-celebrate ng Sabado kasi magre-review kami ni Asher. Kaya, since ang birthday naman ni Tonton ay March 21 talaga, tapos sa Nepali ay umeksakto siya, the same na 8 din. Chait 8, umeksakto yung date ng English at saka Nepali. Kaya sa hapon na lang ang birthday ni Tonton after school kasi yung mga pinsan-pinsan niya dito nga, tapos yung mga uncle-uncle niya, ayan. Patitikahan ko si Tonton. Magpapaano ako kay Ama, magpapa-prepare ako kay Ama ng, oh, you will fall down, ipapantika. Papatikahan ko siya.
No! Papatikahan natin si Tonton sa kanyang birthday kasi nga hindi kami nagbahana, hindi kami nag-celebrate ng kanyang 6 months, di ba? Kasi bawal. Bawal ang tika nung 6 months ni Tonton. So, ngayong 1 year old siya, patitikahan ko. Para kahit papano, may ano natin, ma-celebrate natin ba? Kasi pag nag 2 years old siya, pwedeng konti-konti lang. Ganyan. Pwedeng wala nang tika-tika kapag ano, parang kay Asher dati. Tsaka kakalbuhin si Tonton. After, sabi ni Asher, siguro after 1 month. Siguro sasabay. Ay, mahulog ka! <laughs> Mahulog ka! So, yun guys, na ano ko sa sinasabi ko. Bali, nung nakaraan, bago mag-holy-holy, umuwi si Asher, sabi niya, ay sabi ko, ano ginawa niyo sa school? Sabi ko kasi kay Asher. Sabi niya, alam mo mami, sabi niya, nagsuot kami ng black cap, tapos yung black dress, sabi niya na hanggang dito lang. Kaya sabi ko, ah, nagkaroon sila ng pictorial. Nagsuot sila ng toga ba? Siyempre, bilang nanay, natuwa naman <laughs> ako. Kahit nasa Montessori lang graduate yung anak ko, ganun pala yung feeling kapag ang anak mo eh, sasabihin na nagpictorial sila sa ano, nagpictorial sila at nagsuot nga ng toga. Ang saya, bilang nanay, ang saya pala ng feeling na ay graduate yung anak ko. What more pa kapag graduate yung anak mo, di ba, na ano, graduate siya sa elementary, sa high school, lalo na sa college, ganun pala yung feeling. Parang bilang magulang, ang saya pala sa feeling na ang anak mo ay makita mo <laughs> nakasuot ng toga. Meron yon ano, ipapa-frame nila yon tapos ibibigay nila yon sa mismong araw ng ano, ng recognition. Kasi nung nakaraan, ganun ang nangyari eh. Pero last year kasi, di ba, hindi ako sumama at kapapanganak ko lang kay Tonton, kaya si Asis lang yung sumama kay Asher. Yun yung nagkaroon ng ano si Asher. Then meron siyang konting award-award din. Ano yung award ni Asher nun? Basta may most siya na natanggap eh. May lapis at saka notebook na ibinigay nung LKG siya. Eh, ang mga ano kasi, UKG kasi graduate talaga. Aalis na sila sa Montessori, kaya. <laughs> Ayun yung kinukwento ko na hindi ko natapos kasi si Tonton.